Dito ka lang pala, no? Tulog ka ng tulog dyan. Kanina pa kita tinatawagan. Mamaya, mada ka sa akin. Ganti tayo. Dahil binuhusan tayo kanina ng tubig. May naisip akong paraan para maganti sa kanya. Ta, samahan niyo ako. Kukuha tayo ng langgam. Langgam na malalaki. Kaya maghanap tayo dito sa mga puno-puno, mga langgam na malalaki. Ay, Russell, kuha ka ng gunting doon. O kaya ano, para maghanap tayo sa mga puno-puno dito na langgam na malalaki. Saan kaya yung malalanggam malalaki? Langgam na malalaki. Akin na, Russell. Kunin mo na. Bigay mo sa akin. Meron ako. Maghanap tayong langgam. Ay, ito, ito, ito. May nakita na ako, mga dol. Ayan. Yan. Malalaking langgam. Yan, tingnan lang natin kung hindi siya mangangati-ngati dyan. Tingnan natin kung di tayo makaganti sa kanya. Dahil sa ginawa niya sa akin kanina, binuhusan ako ng tubig, kaya siya naman. Oh, Russell, hawakan mo itong ano. Camera, putulin ko itong ano. Puno yan. Gaganti tayo kay Papa. Oo.
Pwede mo na. Hindi ko man nakikita.
Ay, ay, ay. Mabuti tayo, mga ano ng langgam. Ang dami. Ayan, ayan, ayan. Ay, kagat na langgam. <laughs> Tara, samahan niyo ako, mga dol. Tutulog na yung asawa ko. Ang dami! Yes! Dapat may ano. Tara. Huwag ka maingay. Ay.
Fake na.
Oo, ito mo na. Yan. Lalagay natin sa ano niya. Ang dami. Ang dami.